Good morning po sa ating lahat, guys. Ah, samahan niyo po ako at sisilipin ko yung aking tanim na kamuting bagin, guys. Ilang buwan na yung nakatanim? Ah, January, ah, February, February, March, April, May, June, July, August, September. Mag eight months na siya guys nakatanim, pero wari ko parang walang laman. Ano ba yung kamuting iyon? Ah, medyo masama ang aking pakiramdam, guys. Ayun yung kalamansi. Masukal. Masukal na guys. Wala na siyang, saan na kayang daan din eh. Napakasukal ng daan. Ako'y siningap guys. Ako'y may sipon. At para akong uubuhin. Ayan ang aking kamuti. Ari naman ang kamuting bagin. Eh, natumba naman. Pero wala pa ang laman guys kasi medyo mura pa. Aring aking kamuti din eh. Napakasukal na guys ang aking tanim na kamuti. Ay. Walang, walang laman. Ano ba yun?
Walang laman guys, nabulok pati yung ano. Nabulok yung nabababad yata ng tubig din eh. Lilinisin ko na lang yung aking mga pinyang tanim. Yan, tinagpas ko na yung kamote, hindi naman nagkakalaman. Daming langgam. Kala ko'y naulan. Nahawanan ko na lang yung pinya kong tanim guys. Ang daming langgam. Para sa taon ay merong meron akong maaaning pinya. May ilang puno din ari guys.
Ayan guys, nalinisan ko na yung puno ng pinya. Ayan, malinis na ang aking pinya. Ayan guys, yung aking two, four, six, pitong pirasong pinya guys. At ang aking anim na puno naman na kamuting ano, bagin. Ay, kamuting kahoy. Ayan. Ayan. Sisinghot-singhot.
Gawa ng sipon. Ayan guys, na nakabasa na. Nalinisan ko na guys. Ayan, pangita na yung aking tanim na kamuting balinghoy at saka yung aking pinya. Kaya pag may awa ang Diyos eh, sa kabilang taon ay meron akong mahaharbis na pinya. Masukal na ang ano. Masukal na ang daan. Yan, nakakatuwa ang paminta guys. Hari sa December ay ano, uh, mag-umpisa na yung gugulang at mga January o first week ng February pwede na yung putihin. Tapos yun namang ano, yung pamintang Tagalog, laging huli yun guys. Lagi kasing una ang pamintang Taiwan, lagi siyang unang putihin. Ang sa Tagalog naman mga uh, April, March, April yan. Ang putihan ng pamintang ano, Tagalog. Yan, meron pa din yung ano, mga tanim na pinya. Sa probinsya guys, masipag ka lang magtanim-tanim sa tabi-tabi ng inyong bahay ay hindi ka rin maanuhan ng mga prutas o kaya gulay. Kahapon ako'y walang trabaho. Ako'y naghahok ng aking tanim na okra. Yung aming binablog ni Angelica, yung aking anak guys. Ari na yun. Tumubo na yung mga okra. Ayan na siya oh. Ayan. Tapos ayan na mga paminta ko. Tuwang-tuwa din sa paminta ngayon guys. Mabunga siya ngayon. Nung taon ay hindi siya gaanong mabunga. May taon kasing hindi gaanong mabunga din. Ayan, sa mga gustong mag ano, mag magpaksiw ng isda na gamit ang sariwang kalamyas. Ay guys, ang ano, ang kalamyas, ayun, ang dami niyang bunga.
Ayan guys, oh, yung aming okra ay ano, hindi namin makuha ano yung bunga, tinan mo, nagumulang na guys. Gumulang ng mga okra, hindi na na. Ayan, oh, ang hahaba. Pero mura pa siya guys. Oh, mura pa. Yung aking mga mustasa nanguluntoy na. Ay naku, anong nangyari sa motor namin? Yung aming motor guys eh, natumba na. At ang ang kanyang side stand ay lumubog sa ano, sa putik. Ayan, tumba, hindi ko yung kayang iangat, wala din yung aking asawa. Bahala na yan dyan. Sa mga mga mulberries guys, nang, nangalaglag ang kanyang bunga pero hilaw pa siya, mga manibalang pa, nanglaglag na gawa ng ano, laging laging naulan. Kaya mga bunga niya yan, nanglaglag. Pero masarap siya, ang mulberries guys, masarap, matamis siya pag kulay violet na violet na siya. Pero pag garni pa lang, maasim. Mga ganito, maasim pa siya guys. Pero pag siya ay violet na violet na, maano, matamis.